Mga kapatid Islam, unang-una, hindi mawawala sa puso natin ang pagpapasalamat natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabila ng lahat mga positibo at mga negatibong bagay na dumarating sa buhay natin. Subalit bilang isang mananampalataya ay patuloy natin pinasasalamatan si Allah Subhanahu wa Ta'ala kahit na minsan may dumarating sa buhay natin na hindi natin gusto, may mga pagsubok sa atin na ito ay mabigat, at sa sobrang bigat minsan yung iman, pananampalataya natin ay naapektuhan dahil lamang sa mga pagsubok na yon. Subalit, ang isang mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinasasalamatan niya ang anumang dumarating sa kanyang buhay. Bakit? Dahil siya ay naniniwala na kapag ito ay dumating sa kanya, nangangahulugan ito ay makakabuti sa kanya. Kapag binigyan ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng matinding pagsubok, ibig sabihin yun ay makakabuti sa isang tao. Nang sa ganun ay manumbalik ang iyong takot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakit? Alam nyo, maraming mga tao na nanunumbalik lang ang kanilang takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kapag dumating pa sa kanila ang matinding pagsubok. Totoo, mga kapatid. May mga tao na noong wala pa sa kanila yung ganong katinding pagsubok, parang normal lang sa kanilang buhay. Hindi sila naa-aware sa takot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinakaligtaan nila ang obligasyon nila kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero nung dumating sa kanila ang mabigat na pagsubok, maaaring may namatay sa kanilang pamilya, ang mahal niya sa buhay, ang kanyang asawa, ang kanyang anak, ang kanyang magulang, o di kaya ano pa mang mahalaga sa kanyang buhay, doon pa nanunumbalik ang kanyang pananampalataya. Yun ang patunay, mga kapatid, na may mga bagay-bagay na dumarating sa buhay natin, maaaring hindi natin magugustuhan, pero yun ay makakabuti sa atin. Walang sino mang tao na magugustuhan niya na mawala ang isa sa mahal niya sa buhay. Walang sino mang tao na gusto niya na mawalan siya ng asawa. Walang sino mang tao na gusto niyang mamatayan siya ng anak, mamatayan siya ng sino mang mahal niya sa buhay. Subalit kung yun lang ang makakabuti sa iyong pananampalataya, nang sa gayon ay manumbalik ang iyong takot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yun ay marapat na tanggapin ng isang tao. Kaya totoo yun, mga kapatid, maraming mga tao na naging makadiyos na lang sila noong sila ay sinubok ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa kabila ng lahat, meron din naman mga tao na sa halip na sila ay magbagong buhay, manumbalik ang kanilang takot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, noong dumating sa kanila ang mabigat na pagsubok ay mas lalo nilang nilayo ang kanilang puso kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa halip na matakot sila sa kamatayan, matakot sila kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay mas lalo nilang hinigitan ang mga masasamang gawain na ito ay hindi kinalulugdan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandaan natin, mga kapatid, ang pagsubok sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay maaring simbolo ng pagmamahal sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kung ito ay tatanggapin mo na may kaakibat na takot sa Kanya, maaring yung pagsubok na dumating sa iyo, yan ay pagmamahal sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapagkat sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag mahal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang alipin ay kaagaran niyang susubukin ng isang tao. At pangalawa, ang pagsubok na dumating sa isang tao ay maaring parusa sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakit? Kapag sinubukan ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, maaring simbolo ng pagpaparusa sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil hindi ka napaparusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabilang buhay. Sa halip na yung pagsubok na yun, yung parusa na yun, sa halip na yun ay ipapadanas sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabilang buhay, hindi na hihintayin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kabilang buhay. Dito pa lang sa mundo ay paparusahan ka na ni Allah Subhanahu wa Ta'ala para hindi mo na madadaanan yung mga bagay na yun sa kabilang buhay. Kaya dito sa dalawang bagay na ito, mga kapatid, ano pa bang dahilan para sa isang tao na hindi niya tanggapin ang mga pagsubok sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunay na kinahahabagan ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat yung masakit, pighati na naramdaman mo dito sa mundo, hindi mo yan kaya ikumpara sa masakit na mararanasan ng isang tao pagdating sa araw ng paghuhukom. Kaya minamahal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang isang tao na dito pa lang sa mundo ay pinaparusahan na niya dahil ayaw na niyang ipatikim sa kanyang alipin ang masasakit na yung pagdating sa araw ng paghuhukom.